Magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon po ay nahilingan po ako ng ating mga kasamahan po sa Radyo Natin Guimba sa pangunguna po ni Ka Diego at ni Ka Ibong Mandaragit. Hinggil po sa isang issue na ito po ay isang proyekto na maaaring gampanan ng gobyerno, specifically yung local government unit. Patungkol po ito doon sa project ng siphoning na tulad po ng project na ginagampanan po ng Malabanan at ng J&J na kung saan ang proyekto pong ito ay hinggil po doon sa proyekto na ibibigay sa bawat tahanan na meron pong mga toilet. Sa kaganapan pong ito sa kasalukuyang panahon, alam po natin na ang kabigatan ng ekonomiya sa bawat tahanan dito sa lokalidad ng Guimba o sa buong Pilipinas ay napakabigat. Kaya po yung proyekto na proposal po noon na tie-up ng Pamana, Guimba Water District at ng Soliman ay pumasok po sa isang adbokasiya na ito ay kung maaaring i-shoulder ng gobyerno o ng local government unit upang kung ito ay masusuri at mapag-aaralan, babalangkas ng mga plano, ay isang magiging mawawalan po ng paggagaan ang pasanin ng mga mamamayan patungkol po sa siphoning ng kanilang mga CR. Kaya po ito po isang napapanahong issue na kung pag-uukulan po ng pansin ng ating local government unit, particularly po yung Sangguniang Bayan po dito sa bayan po ng Guimba, ay magiging isang kapaki-pakinabang po na proyekto dahil ito po ay mabibigyan ng pansin yung mga tulong na maipagkakaloob sa bawat household sa bayan po ng Guimba. Kaya po sa isa ako sa proponent na tutulong o susuporta at idudulog po ang nasabing kaisipan sa Sangguniang Bayan ng Guimba upang kung ito po ay maging positibo at akma ay makikinabang po ang mga maliliit dahil karamihan naman po ng tao dito sa Guimba ay nasa level po ng mga Below average yung kanila pong kabuhayan. Kaya po, ito po sana ay pagkaisahan na idulog sa Sangguniang Bayan, mapag-aralan, bumuo ng mga formula at maging makabuluhan upang makatulong po sa mga kliyente ng Guimba Water District at ng Pamana. Yun po yung konsepto po na adbokasiya para sa kagagaan ng gastusin ng mga consumer patungkol po sa siphoning. Yun po ang aking i-present po. Magandang hapon po sa inyong lahat.